Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa pagawaan ng magaganda at napakamakukulay na siomai na sobrang mapagmamalaki mo dahil walang halong extender at preservatives. Kaya naman yung dating nagsimula lang sa online, ngayon may almost thirty branches na at nakakagawa ng thirty to forty thousand pieces ng siomai at sold out yan sa isang buong araw lang. Ito ang Siomai Grets na located lang sa may MacArthur Highway, Longos, Malolos, Bulacan. four months pa nga lang daw simula nung magsimula sila nito. Yung dating ten thousand pieces ng siomai sa isang araw, ngayon thirty to forty thousand pieces na. Grabe guys, no? Para sa kakasimula pa lang yung ten thousand pieces na yun, sobrang dami na nun. Iba rin kasi yung sipag at diskarte nung may-ari kaya kahit kakasimula pa lang, eh sobrang naging successful na agad. At hindi lang yon guys, ang dami rin kasing natutulungan at nabibigyan ng trabaho. Dahil twenty-four hours yung production nila kaya marami silang taong kailangan. Ito talaga yung pinaka nakaagaw ng atensyon ko sa kanila guys. Yung bukod sa may iba't ibang kulay na sila, meron pa silang iba't ibang klase ng toppings. Plus, ang kinaganda pa nito, hindi lang ito yung size, meron pa silang giant. Ito yung mga list ng lahat ng available sa kanila. I-post nyo na lang or screenshot para sa mga interesado. At dahil sa sobrang cute nga ng mga siomai, pati si Akusha, sobrang excited na rin matry. Ito yung mga giant siomai na ready to eat na. And ito naman yung mga iba't ibang flavor sa regular sizes nila. Then ito naman yung itsura kapag nakapack na siya. Super excited na nga ako matry to, kaya naman ano pang inaantay natin guys. Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, nandito tayo ngayon sa pagawaan ng siomai na may iba't ibang flavors. At alam nyo ba guys, sa isang araw, ang ginagawa nila thirty thousand pieces. Sobrang lakas. So, ang flavors nila, merong triple cheese, octo, then itong green naman, jalapeno, merong shrimp, crab, etong dilaw, scallops, tapos shrimp ulit. So, yan yung iba't ibang flavors nila. Yung flavors nito, same lang sa meron dito sa Giant, tsaka dito sa regular size. Pero mas maraming flavors dito sa maliliit. So dito, yung color green, dalawa yung flavor, pepperoni, tsaka jalapeno. Yung pink, octo cheese, shrimp naman yung orange, yung color blue naman, scallops, ham and cheese yung dilaw. Try na natin tong octo cheese nila na Giant. Yan. Mmm. Quality yung lasa. Sobrang siksik, guys. Good quality talaga.
Chicken.
Mm.
Ito naman yung shrimp flavor nila. Ang dami ring cheese, guys. Ang laki. Diba? Mm. Grabe yung laman. Ang nakakatuwa dito, guys, four months pa lang yung operation nila. Pero ngayon, thirty lugar na or thirty branches na yung dinidistributan nila nito. four months pa lang, guys. Ang galing. O, ito naman yung scallops nila na overloaded din sa cheese. Mm. Mm. Ang sarap. No wonder kaya ang lakas nila. Sa isang ganitong kalaki pa lang, busog ka na. Para kang kumain ng siopaw. Bukod sa masarap na, malinis pa. Meron din silang sariling chili garlic dito, guys. So, sa regular size, meron din silang tatlong variant. Ito yung pork nila, ito yung chicken, at beef. So, try na natin tong beef since ito yung hindi pangkaraniwan na nakikita natin kung saan man. Kasi normal naman yung pork eh. Diba? Wow. Mm. Perfect combination, guys, dito. Ang sarap din. Ang anghang lang. Nabigla ako. Sarap.